So, yan masasabi mo kay Yorme, Nay? Ay, ate.
Maganda po ang pagpaano niya ni Yorme. Maayos po.
Opo.
Kaya lang po, ang mga residente, hindi maayos.
Ayun, sa mga residente na rin dapat maging disiplinado, tama.
Oo. Saka disiplinado.
Opo.
Ano, kahit nakalagay na po, dapat unawain nila nakasulat ng bawal magtapon. Pero hindi po eh.
Oo. Oo, yun, tama. Kasi may nakasulat na, oh. Oo.
Opo.
Yung basura niyo ngayon, te, nagpupunta ba kasi walang
Truck. Hinihintay po namin kasi baka mamaya mahuli na rin. Kawawa naman kami sa kalsada namin.
bawal eh, no?
Opo, kami mga street sweeper po, kada mag-aantay po kami ng truck.
Street sweeper kayo sa barangay niyo?
Opo. Opo, street sweeper po kami dito po.
Mas maganda na rin yun, ano?
Ayan po kasi, mga nag-aakot po ng mga yan, ng mga karton, nangongolekta po yan sa mga bahay-bahay. Kunyari po, sa looban na hindi makakalabas. Kaya po sila pumapasok sa looban ng bahay.
Hindi lang
Opo.
Ay, yung bigay-bigay lang bari-barya, bawat ano.
Opo, yun po. Katulad namin po yan sa loob ng espiritu, galing kami sa loob. Siyempre, hindi naman po kami yung mga ibang maglabas. Kasi naman po sila nag-aantay. Tinatapon na sila nagkakal. Katulad namin sa sweeper. Sa amin po tinatapon. Kasi lang po nakakalat.
Mga ilang oras naman kayo naghintay dyan? Hindi naman ano, may oras
Minsan matagal din po eh. Kaya nga sinasabi ko kayo, ano, sa kanila po sa moratorium, hindi po pwede ang isa lang ang truck ang maliit. Kailangan po talaga malaki kasi pag walang truck dyan nakapalit, mapupuno po ang road 10. Kailangan po dapat yan, pag alis na isang truck, may kapalit na isang truck.
para yung basura di mahagis lahat.
Oo. Po. Katulad po, magwawalis po kami, hindi pa kami tapos. Mag-aantay pa po kami ng truck.
Pero anong oras darating yung truck dito? Sinabi sa inyo?
Depende po sa kanila kung ano oras po sila makatapos ng opo.
Darating.
Ay, hindi mo. Opo. Kami mga street sweeper, yan na nagbababa. Hindi kami kasi hindi mapupuno. Ayaw kami patapon sa kahit sabihin namin na street sweeper kami.
Hmm,
Baka pwede naman po makisabay lang naman diyan kasi hindi pa kami tricycle. Sasabihin na, no, puno na sila kahit hindi pa sila.
Noon yun. Kahit yung Unilka, gano'n, hindi naman.
Yung ano po, yung truck na malaki, hindi naman.
Ah,
Kahit ano po, kasi open po yung truck nila, malaki. Dati po siya.
<clears throat>
Pwede po, kahit hindi pwede po yung tapon, kahit hindi pa napupuno. Eh ngayon po, maliit lang truck, madali lang po mapuno. Katulad po nakapila na eh. O, mag-aantay pa yan. Kaya kasi babalik pa yan sila.
So, yun guys, nandito tayo sa may Road 10 ngayon.
Ito yung Kapulong Street.
Sa barangay namin,
At ayan, naabutan natin dito si ate. Street sweeper daw siya.
kasi babalik ilang beses na kami nagtatapos.
Galing ito sa looban dito sa may Kapulong. Ayan, dito. Tapos papunta siya dito sa may Road 10 para magtapon nitong basura. Pero ang sabi niya ay hindi na ito ibababa basta-basta hanggat wala yung truck.
Sana nga wala nang truck.
Dito lang naman sa inyo, di ba?
Opo,
Kasi direkta na po itong itatapon sa truck.
105.
Ayan, kita mo dito si tatay, si ate. At ayun, yun dun may mga nakapila para magantay din ng truck. Ayan oh. Bawal na silang mag-iwan ng basura. Ayan, kailangan nakadirekta na sa truck yung pagtapon ng basura nila.
Antayin po nila yung truck. Ako kami mga
So nag-aantay sila ngayon ng truck para diretso karga. Hindi na pwede silang mag-iwan ng basura dyan sa ayan, area na yan. So napakaganda kasi meron ng ganyang ano, tawag nito,
Pag
paghihigpit. So pinagbawalan na talaga sila magtapon ng basura dyan. Kaya maghihintay sila ngayon ng truck para may karga yung basura nila.
Nanay, napapaaway pa.
So ayan.
Papaaway na rin ako dyan.
kasi bawalan ko kami dyan, bawal bawal.
At dito nga may iniwanan ng tambasura oh.
Ngayon ko napawal na ako.
Kasi para sa inyo din yan eh. Oo. Para sa inyo din yan. Kung pag malinis, walang nakatambak na basura, mas maayos.
Malinis po yan, sir.
Kaso lang ito yung iniiwanan.
Pinapalit po yan ng GPS.
Oo.
Pagdating, di ba, pagdarating yung truck, siyempre nagmamapping po sila. Pag kinuha po yan ng mapping, wala na po basura. Pagbalik po, yan na naman. Ay na po yan, nakita niyo, may kung magtapo kay tawid mo. Wala eh. Natamad sila. Kunyari, wala sila. Hindi sila marunong mag-antay. Kasi katulad namin sa Twitter, katulad ng mga nagtra-truck, kailangan po talaga, pag alis ng isang truck, may kapalit.
May kasunod. Oo.
Oo, para kapila.
Oo.
Story yan, sir, dapat yan. Ang truck ninyo malaki kasi madaling mapuno. Katulad namin ni sweeper, at lumes kami nagtatapon.
Oo. Oo.
Kasi sa looban, nagkukuha pa kami ng basura.
O di.
Po, pag wala pong truck talaga matatapon at saan nila itatambak nila basura nila.
Oo.
Kunya, wala nakapansin. Iiwan na lang naman nila basta-basta kung saan-saan.
Oo. Mas maganda kasi pag walang tambak talaga, mas malinis tingnan.
Malinis po, mas maganda po tingnan.
Oo. Oo. Eh, sa atin din kasi yan maano eh.
Yun na.
Mas maganda rin naman tingnan kasi pag malinis talaga.
Malinis po.
Oo.
So, yan masasabi mo kay Yorme, Nay? Ay, ate.
Maganda po ang pagpaano niya ni Yorme. Maayos po.
Opo.
Kaya lang po, ang mga residente, hindi maayos.
Ayun, sa mga residente na rin dapat maging disiplinado, tama.
Oo. Saka disiplinado.
Opo.
Ano kahit nakalagay na po, dapat unawain nila nakasulat ng bawal magtapon. Pero hindi po eh.
Oo. Oo, yun, tama. Kasi may nakasulat na, oh. Oo, masama pa, mura pa yan. <laughs> Di pa rin sila matigil eh.
Ayan, sabi kuya din natin.
Oh, ayan oh. Oh. Talagang makukulit. Kaya ayan, panawagan mo sa mga kapitbahay nyo ate para ano, sabihin nyo na ano, panawagan nyo na lang na sana sumunod nila, eh, antayin na lang yung truck o kaya kung may nangongolekta sa kanila na oh yun, doon na lang ibigay para ano, oh, di ba?
Ay, tapon po nila doon. Kahit magkano iabot nila. Saka po ano, sundin naman po nila yung ina-announce ng barangay namin. Kaso, hindi po nila sinusunod ang panawagan ng barangay kahit kapitana, kahit yung kagawad namin.
Yun. Oh. Oh.
Lagi araw-araw yung nananawagan. Yun po ang problema namin dito, sir. Lagi nananawagan araw-araw, yung basura, huwag iwan. Tapos tambak ng basura. Kung walang truck, huwag muna ilabas ang basura.
Anong shoutout kay chairman at tama naman yung sinasabi ni chairman.
Ano po?
So, sa mga ano residente na lang po ng barangay 107 po. Ayan.
Maayos naman kapag namin ni Kapitan sa barangay namin. Kaya lang, ang mga residente, hindi gusto yung patakaran na ayaw la sundin.
Oh. Masusunod at masusunod po 'yan. Hindi po sila pwedeng hindi susunod kasi para sa kalinisan 'yan eh. Opo.
Opo, kaya lang po, hindi talaga ginamula.
Oo. Sana sumunod sila. Kaya ang kagaya nito, eh,
Doon po ah, kukunin na naman po nila yung mamaya yan.
oo.
Magugulat na naman kayo. Pero
May laman na naman. O, may nakatambak na naman.
kahit yung dito po sir, eh, nililinis naman. Kaya lang, basura lang talaga.
So, yun guys, thank you. At ayan, kahit papaano, wala nang tambak dyan, oh. Ayan, mga nasa kariton, hindi na sila pwede magtapon talaga ng basura, kundi antayin nila yung truck.
Sorry po sir ah.
So, abangan natin yung mga susunod na araw. Sa ngayon kasi, ano, maayos naman at wala nang tambak. Ayan. Pero yun nga lang, may mga nakaabang na kariton dyan para magtambak, magtapon ng basura.